Speaking of cataract, Dok, totoo po ba na kailangan pahinugin daw muna bago tanggalin? Pahinugin muna yung cataract?
Oo.
Di ko alam kung anong term yung pahinugin na yun.
Hmm, parang buong ano mata mo 'no?
Oo, oo.
Bago daw po siya tanggalin.
Okey.
Mm.
Totoo po ba yun?
Actually, yan is, ah, another misconception 'no.
Ayan na nga.
Ayun.
Ang cataract kasi, um, mas maganda, um, tinatanggal siya kapag yung pasyente nahihirapan na sa kanyang activity.
Hmm.
Basta nahira oo.
Kunyari nagda-drive siya tapos medyo malabo na ngayon, di na siya makabasa ng sign, kahit hindi pa siya gano'n kahinog 'no, pwede na siyang ano, tanggalin para at least ma-improve and maging mas safe yung tao
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Hmm.
Yes.
sa kanyang mga activity.
Okey.
Pero Dok, meron po bang edad kung hanggang kailan lang pwedeng operahan yung katarata ng mga matatanda? Kasi meron po akong naririnig na sinasabi na, "Oh, 'wag na nating pa-opera yung ano, lola mo kasi
Oh, matanda na.
Tanda na.
matanda na yan kasi baka lalo lang magkaroon ng komplikasyon." May edad po ba na limit kung kailan lang sila pwedeng maoperahan?
'Yun. Mm.
Okey. So, with regards to cataract, yung age 'no, ah, magandang question 'yan kasi actually mahirap siya talaga i-ano, eh, i-decide 'no.
Opo.
Hmm.
Since, ah, um, like for me, ang experience ko, ang pinakamatandang naoperahan ko is ninety-seven years old.
Wow!
Wow.
So, okey pa rin, okey pa rin.
Mhm.
So, laging ano, eh, depende sa pasyente, eh.
Okey.
Kung willing sila and talagang kasi we screen them naman
Hmm, 'pag gusto niya.
Mhm.
properly na, okey kaya pa ng mata nito to undergo that stress of that operation kasi may may heat, eh, involved, eh.
Ay, okey. Mhm. Mhm.
Ah.
Sometimes when you age, yung yung mata mas ano na, sensitive na.
Sense.
'Pag ino-opera namin cataract minsan napapaso, yung recovery mabagal.
Okey. Okey.
So, we consider it. So, we check naman before.
Mhm.
Mm.
Importante yung pasyente lagi. Yung iba kasi ayaw na, eh.
Yes.
Okey.
Opo.
Pero we have to respect din kung talagang sabi niya, "Ay ayoko na."
Gusto nilang magpa
Op
Pero yung iba mm.
Di naman sila pare-parehas, Dok. Yung iba kaya, yung iba hindi na talaga.
Mm, ah, yung mga ano, yung mga medyo ano, ah, feeling young na
Mm.
Opo.
na
Yes, young at
<chuckles> Kaya.
elderly.
heart.
Oo.
Gusto nila, ngayon gusto nila luminaw, gusto nila magbakasyon,
Mm.
Hmm.
ah,
Opo.
Yes.
Oo.
mag-Christmas na, gusto kong makakita ng ilaw.
Oo.
Yes.
Opo.
Hmm.
Sila yung mas gusto.
Yun nga naman.
Hmm.
Hmm.
Doc, how about eto naman po kasi kapagka yung may mga nagkaka-sore eyes or mga eye infections, ang gamot daw po, isa daw sa gamot, eh, yung drop of breast milk, totoo po ba
Mm.
Breast milk sa
yun?
Hala, totoo.
mata.
Pinatak mo sa eh, napipikit ka na nga kahit yung normal na pampatak, 'di ba?
<chuckles> 'Di ba? Oo.
Oo.
<laughs> Paano pa yung breast milk?
Breast milk.
Pero totoo po ba yun, Dok?
Totoo po ba yun, Dok?
Eto na nga.
Actually, ito marami 'to sa mga mga health center. Maririnig mo minsan may maririnig ka, "Oh, namumula yung anak ng yung mata ng anak mo, patakan mo ng isang drop lang, hindi yan makakaano."
Mhm. Mhm. Breast milk. Mhm.
Actually, ang, ah, breast milk, ang composition niya is water, ah, sugar, proteins, and fats 'no.
Okey. Okey. Okey.
eighty-seven percent tubig 'yan.
Mhm.
Hmm.
Hmm.
The rest is in pro ano, protein, fats, carbohydrates 'no.
Mhm.
So, kung isipin mo, Wala namang effect, pero hindi
Walang
Mhm.
mo lang alam meron siyang mga about three thousand types of bacteria.
Ah.
Ay, oo nga naman, good bac
No, good good, mostly
Good ba
oh.
good bacteria.
Good bacteria.
Ah, good
Pero bacteria pa rin.
Pero siyempre 'pag nilagay mo siya sa mata, lalo kang mag-i-elicit kasi may infection na, eh, may
Mhm. Mhm.
Oh.
bacteria na.
Mhm.
Hmm.
Minsan yung cross reaction nung dalawang bacteria can cause yung lalong
Okey.
Lumala.
pag-worsen ng kumbaga hindi naman, ah, hindi naman laging harm, eh.
Ay, o Mhm.
Hmm.
Pero siyempre, ah, wala namang antibacterial property si
So, oo.
Tama, yung
Hmm.
oo.
breast milk.
Walang harm pero parang wala din siyang beneficial,
Walang sense. Wala na.
Walang benefit.
okey.
Kumbaga parang nagkataon lang siguro gumaling na lang din ng kusa, 'no,
Okey.
Ay, oo.
Tama,
Mhm.
puwedeng gano'n.
Pero Doc, normally po ba merong parang normal flora ng mata natin, may bacteria po ba talagang present sa mata?
oh.
Meron, meron, meron.
Okey, lagi.
Yung mga oo, yung mga natural ano tayo mga, ah, protective bacteria din. Kasi ang mata kailangan mo rin ng good bacteria para protect from the harmful ones.
Ay, o Mhm, hmm. Okey, so hindi din maganda Dok na parang kunyari may nangyari sa mata mo tapos ire-rinse mo ng ire-rinse ng tubig na parang sobrang linis niya na na
Mm.
Hmm.
binomba ng tubig.
Opo, opo. Yes, yes.
Mm.
Kasi natatanggal mo rin yung natural good bacteria niya.
Okey.
Oo.
Mhm.
And siyempre yung tubig kung galing gripo, madumi.
Mhm, mhm.
So,
Madumi.
Mhm.
yes, yes, yes.
Hmm.
Hmm.
Gano'n din.
Ayun na nga.
Oh, ayan mga kasambahay hindi daw 'yan totoo.
Ayan, oo.
<laughs> Pero ito na
Bak baka naghanap pa
Eto na.
Mga
ng
oo, naghanap
taga-health
nanay ano?
na ng nanay,
<laughs>
yung mga taga-health center.
tar i-try natin, ganyan.
Breast milk daw.
Pero Dok, mabalik nga tayo doon sa natutulog ng basa ang buhok.
Oo.
Ito na nga Mars,
Bulag na kapag natulog
Ikaw baka kasi natutulog ka ng basa ang
oo.
Hindi,
Oo, gano'n ako kasi
buhok.
natutulog siya, hindi nagtutuyo talaga.
gabi hindi gabi ako nat naliligo talaga madalas ta's nakakatulugan ko na nga siya na basa.
Oo, ayan na nga. Ay, Dok, lumabo na.
Pero ito naman kasi sa mata ko namana ko sa mama ko. Pero
Ah, okey.
Ah.
totoo ba ba yun Dok, kapag basa yung buhok
Basa yung buhok 'no?
Oo.
matutulog ka, eh,
Ayan na nga.
Oo nga.
lalabo ang paningin?
Blindness.
Ito na, the
Hindi, bulag nga
Ay,
answer
daw, eh, bulag talaga,
bulag talaga?
is
oo.
Mabubulag.
Oo, can cause blindness.
Grabe naman.
Okey.
<laughs>
<laughs>
<laughs> 'Di ka na maliligo niyan.
So, since si Tini mahilig mag-ano, matulog ng basa ang buhok, hindi lumabo yung mata pero hindi naman <laughs> hindi naman
Ayan na, ayan na. Hindi pa.
<laughs>
nahulog. Hindi, ah, ang ang answer diyan is, ah, hindi rin.
Hala, totoo ba yun?
So, hindi siya
'Yon.
'Yon.
Yeah.
nakaka-cause ng blindness, hindi rin siya
'Yon.
Okey.
nakaka-cause ng panlalabo.
Mhm.
Oh, yun.
Actually, the reason lang na ayaw natin siyempre na basang-basa matutulog ka is
Mhm.
Mhm.
because yung ano, yung tinatawag na yung fungal na bacteria.
Okey.
Hmm.
Siyem anything moist, minsan dun
Mm, favorite nila 'yan.
Yes.
nagkaka-dandruff.
Hmm.
Siyempre paggising mo basang-basa,
Mhm.
Hmm.
nagbubuhol-buhol yung buhok 'no, it's more of ganun lang.
Mm.
Okey.
So, hindi ko rin sure saan nang nanggaling 'tong ano, yung
Nanggaling. Kaya nga.
<chuckles>
mga paniniwala na ganito. So, wala, wala namang
Ay, o pero kunyari Dok, yung mga yun nga, fungal infection dahil sa mga gano'n cause na dahil laging moist yung ulo, yung
'Di naman.
Hmm.
mga ba yung fungus na yun Dok, 'pag napunta sa mata pwedeng mag-cause ng blindness?
Okey.
Ang dami nag-overthink
Ayan.
Possible ba yun?
Ginagawan ng
na.
Nag-o
paraan.
Na naidugtong.
Oo,
nag-overthink na ako, eh.
Nag-overthink na ako, Dok.
nag-overthink.
Oo nga Dok, 'pag gano'n.
Actually, dumadami yung mga ano, ah, mga
<laughs>
<laughs>
myths dito.
New reasons.
Nadadagdagan yung myth ngayon 'no?
<laughs> Hindi, hindi.
<laughs>
Actually, ang fungal, yes, may tinatawag tayong mga fungal keratitis 'no, fungal infection ng mata, pero hindi siya galing sa dandruff itself 'no.
Okey. Okey.
Yung mga
Okey.
Okey.
Iba-iba.
talagang actually ang ayaw natin na fungal is yung mga alam mo, ewan ko kung familiar tayo, yung mga nagga-gardening or mga mahilig tayo sa soil
Mushroom.
Mhm.
'no.
Ay, okey sa lupa.
Minsan kasi yung, ah, yung kunyari dumaan ka lang sa medyo madahong lugar ta's nadaan sa mata mo.
Hmm. Mhm.
Hmm.
Minsan akala mo makati, kamot ka ng kamot, namula, ta's minsan itulog mo, the next day, ang puti na
Mhm.
Maga.
ng mata mo, yun ang fungal na infection, 'no.
Ay, okey.
Kaya medyo ingat tayo yung mga mahilig sa garden, 'no, yung mga mahilig maghawak ng halaman tapos hindi nakakapaghugas ng kamay or minsan may parang, "Uy, may dust lang, may may umulan ng hangin."
Maputi. Oo. Yes, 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 okey. Parang oo, parang alikabok lang, yun pala fungus na yun,
Ayan, ingat tayo kasi
Pwedeng airborne pala, Dok, pwede rin.
okey. Spores niya siguro, oo.
may pwede yung spores niya pumunta.
Ah, okey.